So yun, good morning guys. Uh, today's vlog, magmamasilya kami dito. Then gagawa ko ng apakan, scaffolding sa likod para may ako meron akong magamit. So yun, samahan nyo ko and let's go. Good.
So yun guys, um, inuumpisan ko na yung pagkabit ng scaffolding para merong apakan kasi bandang taas yung gagawin ko. Uh, hindi siya kayang abutin ng hagdan lang. Kailangan siya ng ganito, ng scaffolding guys. Then para kan mabilis yung pagtatrabaho natin. By the way guys, uh, paki-follow nyo yung Facebook page ko. Then uh, paki-subscribe na rin yung YouTube channel natin. Ilalagay ko po yung link dito sa uh, comment section. So yun, finally, tapos ko na rin yung pagtatayo ng scaffolding. Ngayon naman, uh, maghahalo ko ng skim coat. Ayan, lalagyan natin ng tubig. Tapos may dala akong dalawang spatula. Yan lang yung paborito kong gamitin mga ka-viewers. Hindi ako gumagamit ng rodela. Gumagamit man ako ng rodela pero sa open area, yung walang maraming sagabal. Pero mas magandang gamitin yung ganitong na dalawang spatula na ang size is five or six. So yun guys, uh, nagpapasalamat ulit ako sa mga patuloy na sumusuporta sa vlog ko. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, walang sawang pagpapasalamat para sa inyo mga ka-viewers. Yun, uh, mag-umpisa na tayong magpahid ng skim coat mga ka-viewers. Uh, bali itong area kong ito, itong area namin sa Uh, rooftop. Kung napapansin nyo mga ka-viewers, yung mga building na katabi namin na uh, ginagawa, ginagawa din. Yan guys. Sa area po ito ng Mandaluyong mga ka-viewer, ay ng Green Hills mga ka-viewers. Exact area Green Hills Shopping Center. Ayan nga viewers. Ganyan lang yung pagpahid mga ka-viewers, simple lang. Ayan. Uh, actually ka-viewers, pag nagpapahid ako, pag ganitong mga uh, wall na panglabas, uunahin ko siyang pahid pababa. And then yung second coating ko siya mga ka-viewers, pa-side naman, para matakpan yung mga malalalim, mga bako-bako. Uh, ayan mga ka-viewers. Kung napapansin nyo mga ka-viewers, yung mga box na yan nasa likod ko, mga kanyan, mga inverter na aircon, yung malalaki. Ano, para siyang maliit ka-viewers, pero pag bumaba ako dito sa site, sa pwesto ko yan, malalaki yan. Yung aircon na yan. Bali na marami to eh, maraming piraso. Ayan. Yan lang mga ka-viewers, oh, yung pagpahid. Uh, ma madali lang siyang ipahid ka-viewers, uh, tansyahin lang yung lapat ng kamay, daliri dun sa spatula para nagtanggal lang nga ako dito ng uh, hard hat mga ka-viewers, kasi kada yuyo ko na lang ako nalalaglag. Akit baba ako sa scaffolding para kunin lang yung helmet ngayon. Tinanggal ko na siyang tuluyan kasi nakakapagod naman din yung malaglag niyan. Tapos medyo mataas din yung inakyatan ko. Uh, mapapagod ako, mapapagod na lang ako sa akyat baba dun sa scaffolding pag wala na sa helmet, kaya tinanggal ko na lang siya mga ka-viewers.
Yun, uh, nalapatan ko na yung uh, wall mga ka-viewers. Uh, bali, malapit na rin mag-break time nito. Uh, almost mag twelve na. Yung oras pala ng break time namin mga ka-viewers, uh, alas dose ng tanghali hanggang alauna ng hapon.
Yan yung oras namin. Bali, isang oras lang yung break time namin. Kaya minamadali ko na lang, minamadali ko siya para kahit papaano, eh, maluwag pa, maluwag din yung, ah, nagawa ko. So yan lang mga ka-viewers. Ah, maraming salamat ulit. Kung nagustuhan nyo naman, kung nagustuhan nyo tong video na to, ah, huwag nyo kalimutang mag-like, share, and mag-comment sa mga video ko. Maraming salamat mga viewers.
So yun guys, dahil oras na ng tanghalian, uh, bababa na ako tapos kakain.
Goodbye and
Tapos balik dito mamaya.
peace out.
Uh, one P M. See you later.